Ini bakante eh.
Kay Zuma. Shout out kay Zuma.
Bakante. Eh, puso ini oh.
Idol ang
Bunso.
Ay, oo.
Madam, sa kayo nakakitang bagong pisang cobra?
Ay, dito. Sa ba? Kuya Soy! Minsan dito gumagapang. Meron din dyan, tapos meron din dito.
Oh, tinamibait na eh.
Pala, gaano kalalaki?
Yung last na sinend ko, na, yung nang may kapatay kay itong kain isa, nasa banyo mismo.
Cobra?
Oh. Sinend ko yun eh.
Hindi na, hindi, na, na-picture niyo?
Ang video mo, madam.
Eh,
Ano yun, baka dito galing.
eh nakapaligid pala sa inyo, puro bakante eh.
Yun nga po.
Eh, cobra ayo.
Cobra nga.
Cobra ay malati oh.
Pero itang Kenny,
Mario Joseph lalapit.
Alalipatan ka rin, tiyan tusok-tusok ito. Ay, tatas na ka rin.
Mas matas siya rin.
Kaya kabilis mo linipat, itimbang ka labing-siyete kilos. Ani ba tayong panyong kipan? Wala ka pa naman kulkulan eh. <laughs> Ba, ba na ako mga box? Yan ibo muna. Okay, yan mga bro. Uh, si Rex Tuklaw na lang papasok. Uh. Ay, Rex, nandyan lang yan. Oh. Ha!
Baboy.
Baboya mo. Ikutin mo.
Meron po. Tignan natin.
Alala mo. Diretso amin kayo.
Meron tayo doon. Ba? Ano yan? Ay. Meron utak din. Yan, maburak na yan rin.
Ang pasubsub yala eh.
Ay.
Tambad na kaya niya gumilid.
parang siya nga abot, ang yaman. Nang rice cooker, sorry niya.
Lay.
Yan, malularo rin eh.
Okay rin. Tama naman. Huwag kang punji.
Yan.
Usagin.
Ha, huwag ka sagin.
Ay, atin natin Rex, ay niya, oh.
Ayo.
Uy, laki!
Rex, Rex, Rex. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Kanya mana roll yung kay sagin. Ay, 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 gagalaw yan, Rex, Rex, Rex. Ay, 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 gani, gani, gani. Rex, Rex, ay, gagalaw yan.
Ito, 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 ito. Dito.
Oo, oh, ayan.
Ako na.
Nakarolyo dyan sa sagin, oh.
Ay, ni.
Ito ang katawan, oh.
Tara ini.
Pwede mag-video?
Huwag ini.
Papasok tayo, papasok tayo. Ito sila Idol Rex Tuklaw.
Ayan, oh, nasa sagin, oh.
Kasi Idol Suma, nasaan, nasaan po?
Sarap ng...
Ito, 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 ito.
Ayun, ayun. Sarap ng ikot, oh. Ayan, oh.
Ay, ito, ma, oh, ito, ito. Laki na, oh.
Ano?
Ay, kulay, kulay itim.
Ito lang yan.
Ay, karagol na.
Ito. Ito, tingnan bubus. Tingnan bubus. Ay,
Ay, ito, ito, ito. Ayan na, ayan na.
ay, ito yung may buta.
Ito, kunin niyo na.
Oo. Oh. Babalat. Ayun ang ulo, oh. Ayun ang ulo, malapit kay Alvin. Ang balat yan.
Si Idol
Ayun pala cobra.
Sige, sige.
Ayan, ayan. Kunin mo na dyan. Masisira ang balat, oh.
Sige, ah, bala.
Si Idol Rex, nakuha niya na, oh. Ay, ang laki na. Ang laki.
Karin ba, kita malinis ka rin.
Laki, laki, oh. Laki, idol. Ito, ang laki, oh.
Pagpalit ang balat, magbilad yun.
Ay, cobra, oh.
Magbilad yun.
Laki, oh.
Agpalit ang balat. Magbilad yun.
Ayun po si Idol Suma at Idol Rex, oh.
Babalat, oh. Hindi ko wala. Basta ng balat, oh.
Wala ka. Laki, oh.
Ah, mali ang balat, kabulok na.
Wala na pong manok niya?
Wala talo.
Tingnan niyo nga ha, sabi. Ano yan?
Mga pondo yung puget ang kain eh. Ay, oh.
Oo.
Tingnan niyo paano lumakad yung ahas.
Paano lumakad? Uy, wow.
Gumapang.
Ganda.
Mama, niya kanya niya kay.
Cobra ya kayo, cobra?
Cobra, ay, ayan, oh.
Ito po, oh. Paano paglakad ni Idol Rex? Oh.
Ay, pukpok yun.
Lumalaban, oh. Oh.
Pedas mo saging.
Yan, oh. Laki, oh.
Sa kabanda.
Tatawag.
Alam mo na yun, ito.
Maghanap pa sila.
Hmm? Agbilad siya.
Mamay kaya kanyan.
Agbilad siya.
Buti daw ko
Ay!
<laughs>
Galing ni Idol, oh. Oh, oh, oh.
Hey!
Oh, galing ni Idol.
O, teka yung nag-hi, guys.
Ay, napamo niya.
Hoy! <laughs> Yan tayo pa, patag wala.
Ang laki.
Agbilad siya yan.
Idol, the best ka talaga!
<laughs>
Ay, Diyos ko, ang tagal. Ay, yan.
Bota mo.
Basta, wala tayo pati bahay. Buti na ito.
Na-tiyempuan, na-tiyempuan ni Idol Rex.
Tayo ako. Sabay lang eh.
Oh, ganyan mo, ha?
Oh.
Matagal na dito yan. Na. May, may butas siya dyan.
Tagal na dyan na yan, ha.
May butas.
Pa, sino pa nung anak?
May butas siya rito.
Hmm.
Dito, may butas dito.
Ano yan?
Mm.
Sundot mo nga kung baka meron siyang pa ilalim. Ayun, ano ilan to? Hmm. Lagi na yan.
Ganyan mo.
Tuta mo na yun, Bap. Banta makaing makasalabat. Yan.
Yan.
Ali, ayan. Tuwag mo na yan.
Ganyan mo.
Wala na rin.
Wala na?
Wala na.
Ah, magbilad dyan eh. Ay, yan yan.
Nakaparolyo lang sa ano dito sa ano.
Yan na mag-roll yun.
Oo, nakarolyo lang dito.
Pero may pinasukan siyang butas dyan, di ba?
Hmm.
Gumano, no?
Wala na, lumusot na yung ulo dito eh.
Hmm. Mag-roll yung yata yan. Magbilad dyan.
Nakarolyo lang.
Buti nakita ni Kuya.
Ang ganda ng bahay pala niya, no?
Nakarolyo lang sa kalob ko
Papalit ng balat.
Nagpapahinga kasi madami dito, malam malamig eh.
binabutas.
Malamig kaya ganyan nandyan eh.
Oo, malamig kasi yung mga... Malamig din sa akin eh.
Kaya ang buroleta.
Yung, but yung punso nga na yun, no?
Ay, mas malaki yan. Doon. Ponduan yung butarol na yun.
Patag na ganyan. Galing na ako dyan. Hindi pala ito.
Patag lang to.
Hmm.
Galing ka na rito.
Hmm. Ito may tae. Sinundok ko pa naman yung P V C.
Mm.
May tae pala. <laughs> Saan po?
May pumasok pa daw doon, no?
Ah, P V C? Ah, po.
Ito, pakita ko dyan, dyan, dyan.
Ah, dito po nakita.
Dito.
Ah po, P V C.
Hindi siya yung papuntang gripo. Hmm.
Ah, hanggang doon na.
Hanggang dyan lang yan.
Hindi nga po, talulog na yan, ha?
Mm.
Yung sabon.
Yan, dyan na nakita sa may paa mo daw, eh, dyan.
Hmm. May nahuli po kami doon, no?
Oo, nakita ko nga. Eh, marami dito. Baka dyan siguro na. Diyan lang naman ang bukas eh. Hindi, naka ano na, siminto. Noon nakapatay ko dyan sa likod.
Wala yun.
Wala, yung napatay ko dyan.
Ah, may napatay po kayo?
Pero wala pang pandil nung araw yan.
Hmm.
Saka dito. Nakaano rin ako dito.
Kaya doon sa may harap na kaya yung punso doon eh.
Kaya nawawala lagi mga sisi ng itik.
Nga, oo, kailangan.
<laughs> Mga kanya na.
Yung, yung bibi naglilimlim dyan, nawala din, no?
Wala na.
Bibi naglilimlim, nawala.
Hindi talaga mawawala din yung tubig, bukid.
Hmm.
Lalo kung mataas yung tubig. Tapos yung mga...
Kala ko pag tumataas yung tubig, aakyat po sa mga ano nyo yung ahas dyan.
Laki ng kuha nila, Brad.
Yan ang naman namin.
Oo, oh, nasa saging ka mo. Kulay kin, kel.
Tinatapik.
Wala pila ng P B C.
Hindi mawawala dito.
Tara. Parang P B C din, no?
Sa may saging dyan. Sa, sa may ano, sa may gamatkilik. Wala na butas, Brad. Wala, walang butas. Nasa ano lang siya. Puno. Nasa baba lang siya.
Ah, mission accomplished tayo dito sa Barangay Burot.
Adam, thank you, thank you po. Ah, okay. Okay, uh, binigyan po tayo ng panggas. Di lang po panggas to, pangkain pa po to. Okay, maraming maraming salamat po.
Eh.
Uh, magpapuwi na tayo.